Ayan dito guys, naisipan natin uh, gumamit ng Silvana mga tol. Ayan po ang ating mga kalaban, medyo mabibigat po ang ating kalaban na yan. Dito si Alpha, kalain ko pala si Alpha, kaya pinagbigyan ko ng malupit ang uh, laban eh. <laughs> Tinawanan pa natin mga tol. Ayan, siyempre, kailangan tignan natin yung mga kalaban dito mga tol. Ayan, dito pala si Terizla. Ayan mga tol, papansin nyo pa, naghahanga ko dyan eh. Ah, ito ang cellphone ko, ayan. Dito pa rin si Alpha, parang one v one kami ni Alpha dito mga tol. Ayan, yan si Alpha oh. Two, three, sige, tira na naman mga tol, ayan. Nag-last kill si Alpha, buti na lang may vengeance ako, kaya ha. Malaking uh, nabawas sa kanya. <laughs> At nagkakaroon ako ng chance para magkaroon ng uh, second skill mga idol. Umuwi muna tayo. At sa muling pagbabalik mga tol, dito pa rin si Alpha. Kaya pinagbigyan ko na naman mga tol. Kala niya makakatakas sa atin ha. Kala niya makakatakas eh yan, patay ka ulit. Kala niya kaya na tayo eh. Yung, kita niyo mga tol, lakas ng damage ni Silvana pag nauna siya. Dito mga tol, naisipan kong mag-push dito sa baba. Eh, kita ko si Layla. Ay, tinulungan ko si Terizla mga tol. Eh, nag-i S ko pa si Layla. Sakit talaga yung vengeance si Alpha. And eh, tumakbo ako rito mga tol. Ay, nakita ko na naman tong Saber. Nag, uh, ano siya, yan, patay. Yan, dito, ang grarat-rata na dito mga idol. Sige, palag to kay, ano, kay Alpha. Iba yung nasekenan ko mga tol, kaya patay ako dyan. Yan, dito naman si Alpha. Sige, nag-last kill pa sa akin talaga ha. Ayan. Kahit patay tayo dito mga tol, nakakuha pa tayo ng uh, double kill. Ayan. Napakaswerte naman, no? Yun, patay. K S pa. Ayan, hinihintay na lang natin itong Lord na parating mga tol. Kaya ginawa ko itong uh, blue buff nila. Ayan, diyan mga tol, naglalas kaya ko dyan. Sa kala ko dyan pa si Cyclops, wala na pala. And dito naman mga tol, ayan, nakapalag na naman tayo. Ayan, patay na pala yung Lord natin. Hindi natin namalayan mga tol.
Be my sword.
Pwede dito. Tudas ka Saber ka. Ay, dito pumalag kami rito mga tol, kaya tignan nyo, daming namamatay. Isa na lang ata natira rito eh.
Yan mga tol, ayan, kaya sinabi sa mga kasama na post first na mga tol para matapos na ang laro. Di ko lang alam kung ano pa nila, magbuboss pa sila. And pagmasdan niyo itong Terizla mga tol, mag last kill ay masobrahan niya yung last kill niya. Oh, boom, patay. <laughs> Buti na lang naabot. And salamat sa panonood mga tol. Like and subscribe.
Victory!